Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay mag-a-update lang ako ng aking mga alagang isda na nandito sa loob ng aking bahay. So kung nakikita nyo, meron akong anim na aquarium para sa mga flowerhorn fish, and mag-umpisa tayo dito sa isang fifty gallons ko na tank at nandito yung pinakamalaki kong isda. So kung kayo ay sumusubaybay sa aking channel mula umpisa, makikilala ninyo si Maki na noon isang fry pa na nabili ko sa Cartimar. Ito na siya ngayon guys. Ganito na siya kalaki. Mga seven inches na yung kanyang haba. So estimated yan guys. And then kung nagtatanong kayo anong genes ito, siya ay isang Kamfa Zenzu or K Z Z. So binili ko ito siya guys sa Cartimar way back one year na siguro or two years na yung nakaraan. So pero kung nakikita ninyo, mas lumabas yung kanyang genes na Kamfa kasi unang-una makunat yung kanyang ulo, and then kung makikita ninyo matingkad yung kanyang kulay, matingkad yung kanyang pagkapula, which is isa sa mga feature ng isang Kamfa na flowerhorn. And then itong si Maki guys, ito talaga yung pinaka-legend dito sa lahat ng mga inalagaan kong flowerhorn fishes kasi mula umpisa na nandito siya sa aking bahay hanggang ngayon ay hindi nakaranas ng nagkasakit. Kaya siguro no, dahil din sa mas dominant ang Kamfa gene sa kanya. Yung mga Kamfa kasi guys, yan yung mga klase ng flowerhorn na medyo malakas yung immune system. Hindi sila maselan alagaan. So siguro si Maki ganyan ang genes niya. Uh, mas dominant sa kanya yung pagiging Kamfa niya. Okay. So ang diet ko dito is Okiko lang, Okiko Platinum, at saka may enhancer na Super Cock, and then nilalagyan ko ng spirulina. So yan si Maki na guys. So ang laki na niya. Uh, si Maki pala guys ay siya yung flowerhorn na naabutan si Sashimi. Ayan. So kasi pangalawang flowerhorn ko ito guys. Okay? So punta tayo sa next natin na flowerhorn. Nandito sa twenty gallons natin ay isang Zenzu. Nagsimula din yung flowerhorn na ito bilang fry. And then ganyan na siya kalaki ngayon guys. Mga two inches na. So itong flowerhorn na ito ay galing pang Rizal. At ito yung mga binebenta ko, kapatid na mga binebenta ko noon na mga grow, na mga fry. And then yung mga last na mga grow outs na nilabas ko. So ito yung kapatid nila guys. So kung nakikita ninyo, parang mukhang babae siya sa kanyang feature dahil may black marking siya sa kanyang dorsal fin. Pero kung titingnan nyo mabuti, yung kanyang vent is lalaki siya kasi patulis siya guys. Ayan. So yan ang ating second na flowerhorn na nandito sa ating bahay. Ang diet nito is the same yung kay Maki. Okiko lang din. Dalawang piraso kada araw yung binibigay ko dito. Tsaka enhancer at spirulina. Okay? So bago tayo pumunta guys sa ating next na isda ay gusto ko lang i-flex yung Amazon Pumps dahil sila yung nag-sponsor ng video na ito sa akin. So itong Amazon Pumps guys ay one of the most reliable brands dito sa market, especially dito sa atin sa Pilipinas. At sila ay nagpo-provide ng mga excellent quality na mga pumps and mga aquatic accessories. So kaya kung kayo ay naghahanap ng mura pero dekalidad na mga aquatic pumps and accessories, dito na kayo sa Amazon Pumps guys. Changing the fish game. Ayan. So salamat, maraming salamat Amazon Pumps sa pag-sponsor ng video na ito. So proceed tayo sa ating next na flowerhorn. Ayan, so twenty gallons ulit at makikita ninyo ito yung binigay sa atin ni Sir Bench Tobias na golden base. Ayan, hindi pa siya nagmumolt pero lumalabas na yung kanyang pagka yellow and red. So parang umaagaw yung ano yung kulay na yellow and red sa kanya. Magmumolt pa ito siguro guys kasi uh, molted genes yung parents nito. So sinafety ko itong flowerhorn na ito guys no kasi siya yung pinakamalaki sa lahat, sabi ni guy ni Sir Bench. Kaya hindi ko na siya binenta no kasi nagustuhan ko yung feature niya. Kahit medyo panot yung kanyang ulo no. Pero kung nakikita nyo guys, may konting ano na, may konting pearl na yung kanyang ulo. Hindi katulad nung una talaga panot na panot. So parang lumalabas na yung pearl siguro dahil sa spirulina na pinapakain natin. So siguro uh, hindi naman ito magiging crossover pero uh, magiging visible lang konti no itong mga pearls niya sa kanyang ulo. So ito ay galing kay Sir Bench na galing pang Bulacan. So kung kayo ay naghahanap ng mga golden base na flowerhorn fish, available kay Sir Bench Tobias. I-message nyo lang siya sa Facebook at meron siyang mga breed na mga golden base katulad nito guys. Okay. Meron pa akong isang flowerhorn doon sa labas, galing din sa kanya. Dalawa kasi yung sinafety ko. Yun naman ay nagmumolt na. So kanina lang nakita ko parang umiitim na siya at may konting yellow na sa kanyang mukha. Madilim na kasi sa labas guys, hindi ko na maipakita sa inyo. Pero kapatid niya ito. Next na flowerhorn natin guys. Ayan, so ngayon nyo lang to siguro nakita guys. Uh, ito naman ang flowerhorn na ito ay isang Zenzo ulit. And then di ko alam kung anong strain, nakalimutan kong itanong sa, sa seller. And nakita ko lang kasi ito guys sa F B at saka parang nagustuhan ko siya. Kaya kinuha ko siya. Uh, yung baby ko kasi guys gusto niya yung mga red eh. Uh, lagi siyang nakatingin kay Maki, yung aking baby. Kaya nag-decide ako na dagdagan ko yung flowerhorn ko dito sa loob ng mga mapupulang flowerhorn. Kaya ito yung nakita ko. two point five inches ito guys. And then ito'y galing pa sa Quezon City. Parang ano eh, parang berries yung kanyang itsura no. Pero hindi ko alam kasi yung strain. Basta isa siyang Zenzo guys. Ayan. So bagong flowerhorn natin sa twenty gallons. Same din yung kanyang diet sa iba. Okay? So punta tayo sa next na flowerhorn natin. Ito naman ay isang Zenzo ulit pero kulay white.
Ah, medyo armored pearls lang siya. Maganda sa dito ay makapal yung kanyang mga pearls. So kung siguro guys, no, itong mga klase ng mga flowerhorn kasi na ito, yung mga walang kulay guys, ito kasi yung mga low quality ng mga flowerhorn. Usually kasi yung may mga quality na flowerhorn, kulay red talaga yan, red or yellow. Pero kapag white kasi yung flowerhorn katulad nito, except sa ano sa Thai silk guys, kasi yung Thai silk kasi white talaga yung kulay. Pero ito, katulad nito, nababalot siya ng mga pearls, which is yan yung nagpaganda sa kanya. Ah, nung binili ko ito, fry din ito, no? Kaya ito na siya ngayon, mga three point five inches na yung flowerhorn na ito. So ganyan na siya kalaki ngayon guys. So ayan. So and then sa last na flowerhorn natin na nandito, ito isa, uh, isang malaking flowerhorn din, nasa twenty gallons ko lang nilagay. Ito naman ay isang Zenzu at ang strain is Red Hot. Kung hindi ako nagkakamali, version ten ata ito. So kung nakikita ninyo, drop cock siya guys. So bakit siya drop cock? Dahil dyan, ayan, sa mga dumi, ang dumi na ng tubig niya. Ito kasing flowerhorn na ito guys, mga Zenzu guys, mga ano, yung mga maselan talaga yan ng mga flowerhorn. So ito kasi, every time na kanyang tubig ay marumi, nagda-drop cock talaga itong flowerhorn ko na ito guys. Pero pag nilinisan ko ulit ito, nag-water change ulit ako, lalaki na naman yung cock niyan. So ganyan talaga pag Zenzu, maganda siya, malaki yung ulo nila, pero <laughs> mabilis din mag-drop cock kapag hindi na alagaan ng maayos. Ayan. So ayan, kung nakikita niyo, hindi yan examita guys ha. Gutom lang yan, hindi pa ako nagpakain sa kanila eh. Nag-diet sila kahapon. Okay, so yan ay uh, isa din sa mga matagal kong flowerhorn na nandito guys. Ito kasi yung flowerhorn ko, maraming nag, nag, ano, nagsasabi na bloated yung aking flowerhorn na ito. Ayan. Totoo naman guys, bloated talaga itong flowerhorn. Pero yung pagka-bloated niya hindi dahil sa pagkain, kundi sa genes niya. May mga flowerhorn kasi, kasi guys na bloated ang kanilang mga genes katulad nito. So wala kang magagawa dyan kung hindi, hindi mo yan pakakainin ng ilang araw. Ganyan pa rin yan yung tiyan nila kasi nasa bloated genes sila. Limang piraso lang nga kada araw yung pinapakain ko dito. Napakakonti lang. Pero ayan, ganyan pa rin ka-bloat yung kanyang tiyan. Ayan, so may mga flowerhorn na ganyan. Kaya huwag kayong magtataka guys na bloated ito, hindi ito sakit, kundi sa genes nila. Yun nga, maraming nagsasabi na pangit yung bloated. Ako din naman, sa totoo lang, napapangitan din ako. Nung una kasing binili ko ito, hindi ko nakita eh na, na bloated pala yung mga ganitong klaseng flowerhorn. Kaya, ayan, nandito na yan. So, alagaan na lang natin. Okay, so yan ang mga flowerhorn ko na nandito sa loob ng bahay guys. So, siguro yung mga flowerhorn na ito, no, dito na lang yan hanggang sa mamatay sila.
Sana hindi magkasakit. And dito na rin sila lalaki sa twenty gallons natin. So i-update ko kayo from time to time guys kung kamusta yung mga flowerhorn na nandito, especially ito sa mga twenty gallons na to kasi maraming nagsasabi din na twenty gallons lang ang flowerhorn ko, hindi sila lumalaki. Wala kasi tayong malaking lugar para sa mga fifty gallons or thirty-five gallons na tank. And mas gusto ko marami akong isda dito sa loob. Kaya yan yung ginawa kong setup. So yun. So hindi pa rin ako nag-change ng setup. Gamit ko pa rin sponge filter na nakakabit sa isang pump. Ayan. At may mga splitter lang guys. Ayun. So, so far okay naman. Hindi naman nagkakasakit yung mga flowerhorn ko na nandito. Basta ang importante lang, constant lang yung water change. And tama lang yung pagpapakain, hindi masyadong marami. Yun. So yun lang yung tip dyan. Kung may mga flowerhorn kayo na nasa twenty gallons. Whereas ito sa mga fifty gallons, walang kang problemahin dyan kasi ang laki niyan. Hindi mabilis mag-drop or mag-change ang temperature. Hindi mabilis dumami yung ammonia and nitrates and nitrites. At syempre, mas makakagalaw ng mabuti yung flowerhorn. Kaya yan yung ideal size talaga, yung fifty gallons na tank. Okay? So, ayan guys, ang update ko sa aking mga flowerhorn fish. So, kung mayroon kayong mga tanong sa akin tungkol sa pag-aalaga ng flowerhorn, don't hesitate to message me. Ilalagay ko sa description ang aking Facebook page, yung, yung active na Facebook page kasi yung ibang page ay na-hack at hindi na yon active. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel. Hanggang sa muli, maraming salamat and paalam!